Good morning sa inyo guys, dahil affected pa rin yung kalbo, kakain na lang tayo ng marami dito sa barko for today's video. Pero bago tayo mag food trip malala, samahan nyo muna ako sa malaking trabaho. Let's go! Special pala yung araw natin ngayon guys, umaga pa lang may pa-cake na si Mayor. Sheesh! Meron kasing nag-retired na seaman, iniisip ko nga baka affected siya sa hiwalayang KathNiel. Oh, she! Biruin nyo yun guys, kakatapos ko nga lang kumain ng bacon, hindi pa nga ako nakakapagsimula ng trabaho, tapos may pa-cake na kagad. Alright! Kailangan ko kagad tunawin yan guys, nabalitaan ko kasi sa mga marites, mas masarap daw yung ginawang tanghalian ni Mayorski. Pero don't worry, kasya lahat yan sa bodega ni Kalbong Seaman TV, oh yeah! Praktisado yata to guys, ikaw ba naman tumira sa barko ng ilang buwan, umaga't gabi, may only rice? Sheesh! Eto pala yung pa-project ni Bosun, akala ko nga katol, na-miss ko tuloy yung mga lamok sa amin. Damn!
Sheesh!
Grabe kasi yung mga lamok sa bahay namin guys, paborito akong kagatin, lasa daw kasi akong bacon, alright! Bibilisan lang pala natin yung paggawa nito guys para makakain na kagad tayo, balita ko nagkakaubusan, let's G! Tatanggalin lang pala natin tong mga kinalawang para mapalitan ng bago. Pero bakit ganon? Nakarinig lang ako ng papalitan para akong nasasaktan. Oh, she! Natanggal ko na yung mga luma guys. Ang sunod, magmo-move on, este ilagay yung mga bago. Sheesh! Tapos pagdikitin, weldingin nang hindi na magkahiwalay. Oh, she! Dahil pantay na siya guys, ang sunod, butasan, dyan naman natin ilalagay yung mga tornilyo. Pagkatapos natin mabutasan guys, lalagyan naman natin ng thread para mahigpitan natin yung tornilyo. Pero biglang may hindi magandang nangyari. So ayun na nga guys, sinusubukan na mag-move on ng kalbo pero kahit sa trabaho nakakakita ako ng broken. Oh, she! Pero kahit hindi tayo basta-basta makamove on, isasantabi lang natin yan, tuloy ang buhay, fight, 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 fight! Tignan nyo naman guys, ganyan kasakit mabroken, kailangan pa natin bunutin yung nasa loob para lang makamove on. Sheesh! Kaso nga lang grabe, ang lalim na ng pagkakabaon, ang hirap ng tanggalin, 11 years ba naman, affected yarn?
Ayun, naalis na rin natin guys, pero panigurado may peklat pa rin natira dyan sa loob. Oh, she! Okay, malapit na rin tayong matapos. Ibig sabihin, malapit na rin tayong kumain. Alright! Nilagyan ko na rin ng pintura para hindi siya kalawangin at higit sa lahat, hindi siya maging marupok. Oh yeah! Finished product na guys. Tara, try natin mag-move on dun sa kainan. Let's eat! Grabe ka na, Yor. Meron tayong unli spare ribs, buffalo wings, sweet corn, mas sweet pa sa jowa mo. Sheesh! Samahan mo pa ng fries. Meron ding mga pasta, samahan mo pa ng mga gulay-gulay, pampahaba ng buhay. Tuna chunk, sibuyas, kamatis, pipino at nilagang itlog. At yung cake kanina, hindi naubos, mukhang takot sila sa matamis. Sheesh! No rice muna tayo guys, ito lang muna yung kakainin natin. Sweet corn, unli wings, saka spare ribs. Saglitan lang yan, basta broken, simot sarap to the bones.